Narito ang step-by-step guide ng dapat gawin kapag merong banta ng landslide sa D I Y Do-It-Yourself. Kayang-kaya mo ang kahit na ano kung ikaw mismo ang gagawa nito. Let's learn new things sa D I Y Do-It-Yourself.
Ang landslide ay maaaring maging bunga ng malakas na ulan, tagtuyot, lindol o pagputok ng bulkan. At ito'y maaaring mangyari sa pinakahindi inaasahang pagkakataon. Kaya kung nagkaroon na o mayroong banta ng landslide sa inyong lugar, mahalagang mayroon ka ng plano. Una, alamin ang landslide-prone area sa inyong lugar. Ikalawa, alamin din ang local hotlines at evacuation centers sa inyong lugar. Ikatlo, maghanda ng inyong emergency kit o survival kit na mayroong laman na medical supplies, tubig at pagkain, flashlight at batteries, hygiene items, cash kung meron, at mga mahahalagang dokumento. Ikaapat, ikutin ang palibot ng bahay at suriin ang paligid. Kung sakaling makakita ng mga bitak, agad na ipagbigay alam sa kinauukulan. At ikalima, makinig o manood ng balita at alamin ang mga senyales kung may paparating na landslide. Gets mo ba? Sige nga, do it yourself.